Ngayon, wala pa akong nakikitang volleyball court na tinatayo. Although, sa isang community court, nagbibigay sila ng provision, naglalagay sila ng volleyball lines.
Mhm.
Di ba? Ang isang court, di ba, para maging multipurpose, kahit pa paano nilalagyan ng badminton line, volleyball line, para siyempre kahit pa paano magamit naman. Pero kadalasan po talagang basketball. Ngayon, naging ito na ating national sports, I beg to disagree. Kasi nga, talagang lukong-luko pa rin sa basketball ang mga Pinoy. Gaya nga ng lagi ng pinag-uusapan eh. Kung ang puno ng saging nga pwedeng lagyan ng court eh.
Ah, okey.
Lalagyan. <laughs> Di ba? Kaya na mabuhay yung puno ng saging eh. Okay? Ngayon, bakit naman nga talagang lumabas sa isip nila na volleyball na? Kasi nga itong paghanga, okay, dito sa PVL, yung professional volleyball natin, di ba? Philippine Volleyball League, di ba? Kaya na professional level. Eh kahit ako napahanga nito eh. Okay?
Hmm.
Alam nyo, ganito yan ha. Okay. Two things to. Unang-una, okay, let's face it. Yung naglalaro dyan sa PVL, okay, mga babae. <laughs> At siyempre, <laughs> may mga player din ng volleyball na kung titignan nyo, magaganda.
Hmm. Totoo. Pare, agree ako diyan.
Magaganda. May height, makikinis, magaganda.
Agree ako diyan. Oo, Filipina beauty.
Tapos, Filipina beauty, tapos, accommodating. Hindi suplada.
Oo, correct.
<laughs> Mababait. Okay. Alam niyo naman, kahit sa artista, ako nga nag-research ako eh, kahit sa artista, okay, mas maraming tinatangkilik na babaeng artista kaysa sa lalaki. Bea Alonzo, Marian Rivera, <laughs> di ba? Ganyan, mga successful na ano yun, mga babae. Madali kang ma-attract lalaki, siyempre sa babae. Even si babae, nakaka-attract kay babae. Okay? Kaya gano'n na lang ang punta. Tapos sa PVL, tapos ang gagaling magsipaglaro. Okay?
Correct.
Matutuwa ka. Di ba? Ang gagaling, maano ka eh. Tapos naging ano na, naging parang yung mga teams, naging rivalry. Yan, okay. Katulad na nakaraan, Creamline versus Choco Mucho. Eh, pinag-aano nila dyan nung dati, yung dating mag-on, <laughs> di ba?
Oo. Ah.
Si Jema Galanza, <laughs> tsaka si Deanna Wong. Alam, ano ko lang ho yan, ha? Hindi ako <laughs> fan, ha? Nalaman ko lang ho yan. So, pag nandun sila, at nagkakatagpo, nagkakaroon ng eye-to-eye contact, naghihiyawan, kinikilig yung mga tao.
Ah. Ah. <laughs> Ah.
Kaya siyempre, bakit hindi ka matutuwa na pumunta? Ang dami mong ma-experience. Magandang laro, magagandang mga mukha, mababait na accommodating ng mga players, at may mga love team, love team pa dyan na kinikilig yung mga tao.
Ah.
O di ba? Kumbaga pa <laughs> isang whole package, pag nandun ka, paglabas mo, ayos, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Okay. Tama naman yung talakas. Ang nangyari kasi, on the professional level, sa mga lalaki naman, itong PBA. Okay, nilalangaw. Eh, kami po ni <laughs> Coach Jerry, eh, talagang pero hindi namin naranasan yung ganyan. Okay, kasi nung araw, para even sa elimination pa lang, marami na eh. Papunta ng semis, pagdating ng finals, putok-putok eh, di ba?
Oo.
Talagang ano eh, jump up to the rafters eh. Okay? Bakit po nangyari? Marami hong kadahilanan. At ang kadahilanan yan, eh, hindi naman lingid sa inyong kaalaman. Unang-una, siyempre, na ano na yung mga tao, nauumay na wherein <laughs> dalawang korporasyon lang ang nagpapaikot ng liga, papalit.
Nagpapalit. Ah.
Then siyempre, pagdating sa trade, may mga unfair trades wherein bakit gano'n, napunta yung malalakas na player dito. Ito parang talo tong team na to, pinayagan ng PBA, pinayagan ng commissioner, marami so dahan-dahan nawawala yung paghanga nila eh.
Yung tao, oo.
Okay, sa PBA, eh, no?